Magandang hapon po today's video. Kumusta po kayo? Eh, gagala-gala lang muna kami ngayon ng asawa ko. Ayan, nabili ng asawa ko ng fishball. Dito na kami naman sa galaan ngayon. Isa naman sa trabaho, guys. Pakita ko sa iyo mga views dito, guys. So guys, so, gagala kami dito, napakainit, guys. So, dami panamak, guys, gawan siguro ng subdivision to eh. So guys, oh. Yan. Guys. Yan. Maraming bahay pala doon, guys, oh. Yun. Guys. Subdivision o pabrika ang gagawin dito, guys. Kasi nung umpisa na yun, guys, yun doon, oh. Pabrika ayun sa kabila, guys, oh. Marami ng pabrika, guys, yun, oh. Yun. Dami na, guys. Yan. Parang ginagawa na yata doon, guys, kasi parang may bako na, guys. Hello guys, nandito kami. Ang gala, kawawa yung mga bata, guys. So, tingnan mo naman. Galing sa school yan, guys. Ano. Malayo yata ang kanila dito. Malayo pa ba inyo dito, Neng? May bahay-bahay ba kayo dyan? Yan guys, oh, galing sa mga school yan, naglalakad lang. Yan, oh. Yan, oh. Guys, oh. Biro mo naman yan, guys, oh. Napakainit. Tatahakin nila yan, guys, oh. Yan. Napakainit, guys, oh. Yan. Yan, yan. Yan mga bata na yan, guys, oh. Nakakaawa, guys, na sobrang init, oh. Ano?
Shortcut sila.
Pati yun.
Ito yung SM Basurahan. Ay, Sa SM Basurahan kaya na.
Ayun, oh.
SM Basurahan. Nandiyan sa baba na.
Pangalan mo, Toy? Pangalan mo? Ha? At para nagba-vlog kami, makita ka sa YouTube. Pangalan mo?
Ikaw, Neng. Yan. Tingnan mo guys, kainit naman yan guys. So, tingnan mo sa tirik ng araw guys. So, naglalakad. Tatlo, bali tatlo sila guys. Sa SM Basurahan po daw sila uuwi guys. Tingnan mo, layo-layo nun guys. So, tingnan mo. Kawawa naman.
Tawid pa kayo ilog? May ilog pa ba? May ilog pa? Natatawirin.
Guys, oh. Ang oras pa guys eh, mag-aalas 5 guys. Grabeng init guys. Oh, tingnan mo, kawawa ng mga batang yan. Doon daw guys sa ano yun, sa malapit sa ano yun, pabrika na yan. Yun sa may umuusok na yun guys, SM Basurahan daw guys. Pero mo yun guys, ang layo. Galing sa, oh, tamo guys.
Wala pang kalsada doon yan.
Tamo oh. Yan. Oh, galing doon.
Yung school dyan. Hindi nga makita. Ayun oh, tuktok na yun.
Yun, yung school na yun guys, yung tuktok na yun. Doon pa sila galing, umikot pa sila guys. Sa karsa naman ng karsada, sa grabeng ikot na yan, yan, tingnan mo guys. Ayun oh, nandoon. Kung abot ka lang ng motor guys, eh, hatid ko sana, eh, hindi naman naabot eh. Pangit yung daan nun. Puro gubat nun guys. Salamat guys. Update mo mamaya guys. Yun guys, oh, biglang nawala yung mga bata guys. Eh, biglang nawala guys. Saan kaya yun? Oh, tumakbo ko yata guys eh. Pero mo guys, doon pa sila uwi doon guys oh. Sa lugar na yun doon. Layo nga guys oh. Doon na usok doon. Pero pag tag-ulan dito guys, napakadulas dito guys. Nawala na agad yung mga bata guys eh. Saan? Saan na? Yun guys oh, nandun na sila guys oh, yun, yun. Kalayo naman nila oh, nandun na ayo. Oh, ang layo, ang bilis mong lumakad guys eh. Dahil pa mga sundalo guys. Yan. Yun, nandun na guys, ayun, yun. Biglang nawala guys, no? Yan. Ayun guys, oh. Ayun nga pala ay kabahayan pala. Parang squatter. Ano bang kuwan yan? Subdivision. Ay, subdivision guys, ginagawa na oh.